Itong road rage sa C5 sa Taguig, napanood niyo ba yung viral video?
Yes, Sir Aljo, nakita na po natin at in fact, nakipag-coordinate na po tayo sa Highway Patrol Group para i-establish po ang identity po nitong driver nga po ng isang
Opo. SUV.
Ford Everest at sinasabi nga po na nagpakilala nga pong pulis at base nga po dito sa nakuha nga po natin na data, Sir Aljo, ay chinek po natin sa database po ng PNP ay wala pong tumutugma na ganong pangalan po na siya ay pulis po.
Ano pong pwedeng kasong isampa dito sa taong ito, ma'am?
Kung siya po, sir, ay nagpakilala talaga, sir, na pulis doon sa kanyang nakaalitan, ay pwede po natin siyang kasuhan nga po ng usurpation of authority kung totoong nagpakilala siyang pulis.
Usurpation to.
At nakikita natin doon sa video na talagang galit siya at hinihingi yung lisensya nung nakaalitan niya. So ito ay makikita natin na may violation at binantaan pa di umano itong nakaalitan niya. So makikipag-ugnayan po tayo, sir, sa LTO para siya ay ipatawag at meron naman pong authority ang LTO para siya ay padala ng show cause order para siya ay pag-explainin po.
Opo, may iba po tayo, Colonel, no? Nakausap ko po ang People's Law. Ito, PLEB. Opo, no? NCR, dito po sa Quezon City, sa kaso po ni Colonel Abong. Ang sinasabi po ng PLEB dito po sa QC, talaga dinismiss na ng PLEB Enforcement Board yata ito, People's Law Enforcement Board. Tama ho ba? Dinismiss na po siya 8 months ago. Bakit ho hanggang ngayon ay active member pa rin ng PNP itong abogadong ito, Colonel Abong, ma'am?
Yes, sir, tama po. Nakasuhan nga po itong si Lieutenant Colonel Abong last year for his involvement doon sa isang hit and run na ikinamatay nga ng isang biktima. At si PLEB nga po ng Quezon City took cognizance of the case at na doon nga po sa findings at decision po nila ay dismissal nga po from the PNP service po yung kanilang desisyon.
Opo. Oo nga.
Subalit itong si Lieutenant Colonel Abong availed of his remedies at nag-file po siya ng appeal po sa Regional Appellate Board at yun po ay dininig nga po ng Regional Appellate Board at yung position po ng PLEB na immediately executory po yung kanilang decision ay doon po, malinaw po doon sa NAPOLCOM Memorandum Circular na 2016 na 02 2 na ang isang respondent ay may karapatan po na mag-avail po ng kanyang administrative remedy.
Opo. Ah.
At yan po ang ginawa nitong si Lieutenant Colonel Abong. And in fact po, nung May 11, 2023 this year, Sir Aljo, ay no less than sa PLEB ng Quezon City po ang sumulat po sa PNP na sinasabi nga po na ini-inform po ang PNP na they receive a notice of appeal from Lieutenant Colonel Abong nga po, na kaya nga po for that reason ay hindi po nga po kaagad sila makapag-issue po ng Certificate of Finality hanggat hindi po nare-resolve yung apela po ni Colonel Abong dito nga po sa Regional Appellate Board. On the part, Sir Aljo.
On time ba siya nakapag-appeal? On time siya nakapag-appeal? Kasi ang sentimiento ng pleb, eh, bakit hindi kaagad yon na ipatupad bago siya mag-appeal? Na-enforce.
Nung nasa level po, sir, ng PLEB po yun, at in fact sila po mismo ang supposedly jurisdiction na dapat ay nag-inform nga po sa respondent na siya po ay may decision na at pinareceive po nila yan. At timely nakapag-file po ng appeal po itong si Lieutenant Colonel Abong.
Okay.
At aminado naman po, sir, ang PLEB na sila po nga po mismo ang nag-inform sa PNP na nakapag-file po. They received a notice of appeal from Abong sa Regional Appellate Board. Kaya nga po hindi sila makapag-issue ng Certificate of Finality. At gusto ko lamang po ipaliwanag, Sir Aljo, na much as the PNP wanted to implement this dismissal order, ay hindi po natin po pwedeng i-shortcut po yung proseso.
Oh.
Baka gamitin pa po ito ni Lieutenant Colonel Abong para po questionin itong prosesong ginawa at makabalik pa po sa serbisyo, assuming na ma-implement nga po natin itong dismissal order niya. So ang pakiusap po natin, sir, as of yesterday po, we were informed na after pong lumabas ang decision ng Regional Appellate Board, and in fact kahapon po ay pinareceive nga po ng PLEB yung kopya po ng decision nila plus po yung decision po ng Regional Appellate Board affirming the dismissal na recommendation nga po ng Regional Appellate Board.
No.
However, we were informed also yesterday na yung si Lieutenant Colonel Abong also filed an appeal doon po sa opisina po ng ating SILG. Ngayon ang bola po ay nasa office na po ng SILG para dinggin po yung kanyang apela. So kailangan po nating pagdaanan po itong proseso na ito, Sir Aljo, dahil kung hindi po ay maaring ma-technical po tayo at gamitin pa po niya ito para questionin po yung proseso na magsisilbi pa po niyang butas para makabalik po siya sa serbisyo, assuming na ma-dismiss po siya.
Opo, naintindihan natin yan. Tama. Oo. Nako. Huwag naman po sana makabalik yan sa serbisyo. Well, due process po yan and we will respect. Segue po tayo dito sa Contraband Detection and Control System Act. Lusot na po sa ikatlo at huling pagbasa sa Kamara. Ano pong reaksyon ng PNP dyan?
Napakagandang development po ito, Sir Aljo, dahil alam po natin na bagamat yung mga detention facility po ng PNP ay nagsisilbi lamang pong temporary facility para dun sa mga nahuhuli natin. And eventually ay ililipat po sila sa mga provincial jail at BJMP. Ay this is a welcome development po, Sir Aljo, para talaga namang walang makalusot na kontrabando sa mga detention facility po ng PNP.